Ha? Ah. Huwag kang namumutla ka. <laughs> Namumutla ka. Huwag kang mamutla. Oh, tanggalin mo yung helmet mo. Tanggalin mo yung helmet mo. Yan. Para makapag-relax ka. Parang pagod na pagod ka. Anong oras ka lumabas?
Alas kwatro.
Alas kwatro ng umaga. Ay, grabe daw eh. <laughs> Ah, sige. Ingat sa pag-drive, ha?
Kaya salamat.
Ah, ayos, may pasalubong ka na sa pamilya mo. Ah, ingat, ingat, ingat. Ah, banat lang ng banat. Ah, para sa pamilya, kailangan magtrabaho. Ha? Kutsinta. Meron pa? Ha?
Wala na eh.
Ay, wala na.
Bawal, bawal ka?
Bibili ako, wala na. Oh, ubos na.
Meron.
Oh. Oh, videoan mo. Wala na, ubos na. Oh. Oh, saan ka nag, ano?
Oo.
Saan ka nagtinda?
Oo po.
Saan ka nagtinda?
Oo.
Ha?
Oo po, po, yan pa kuya.
Obo, Minalabac. Galing ka pang Minalabac.
Taga dyan po sir.
Taga saan ka?
Opo.
Minalabac. O, saan pupunta mo dyan?
Diyan po nakago.
Ha?
Diyan nakago.
Ah, o magkano naman na dilensya mo?
five hundred po.
five hundred. Neto yon, neto. Ah, magkano ang kapital mo dyan?
Boundary lang kuya.
Boundaryhan lang. Pag napaubos mo, may five hundred ka. Ah, okay na. Pero maaga pa, no?
Sa Oo.
Pero linggo, ano? Dapat pahinga ang linggo. Ano? Oh. Dahil linggo nagtatrabaho ka, may ibibigay ako sa iyong kaunting tulong. Ha? Ah. Huwag kang namumutla ka. <laughs> Namumutla ka. Huwag kang mamutla. Oh, tanggalin mo yung helmet mo. Tanggalin mo yung helmet mo. Yan. Para makapag-relax ka. Parang pagod na pagod ka. Anong oras ka lumabas?
Alas kwatro.
Alas kwatro ng umaga. Ay, grabe. Alas kwatro ng umaga. Anong oras na? Alas onse. Oh, nag-almusal ka na. Oh, tanghalian na. Parang gutom ka na. Ha? Oh, kumain ka naman. Ah, yan. Dahil linggo nagtatrabaho ka, merong swerteng para sa'yo. Hindi na kita papabunutin. Ha? Hindi na kita papabunutin. Bibigyan na lang kita ng ticket. <laughs> Ha? Bibigyan na kita ng ticket. Ha? Anong violation nito? Ano pang violation para may ticket? <laughs> Ay, may lisensya to eh. Ah, may lisensya. Ah, ito ang ticket mo. Ah, para pandagdag mo sa kita mo. Ha? Ayan. O, itodo ko na. Dalawa na yan, ha? Yung isa, two hundred pesos na gasolina sa Petron. Sa Panganiban, Magsaysay, pwede yan. O, tapos ito, pag marumi na yung motor mo, pwede mo ipawashing yan doon, libre. Ha? O, tulong ko lang yan sa'yo. Tulong namin.
Ha? Oh, para kahit papaano, hindi, kaunting tulong, makapandagdag na sa hanap buhay mo. Panggastos. Oh. Kay misis, anong pasalubong mo?
Wala pa, sir.
Wala pa. Oh, papapiliin. Ito ang papapiliin na kita. <laughs> Papabunutin na kita dito. Para kay misis mo. Oh. Pampaganda. <laughs> Oh. Oh, yan. Pili ka. Oh, ano yan? Oh, haircut. Ay, sa'yo yan, oh. Oh, oh, magpabu pagpagupit ka na, ha? Ang haba na ng buhok mo.
Opo.
Oh. Oh, pampagupit mo, ha? Oh, libre na yung pampagupit mo. Doon yan sa Aristocrat.
Ay, dyan po sa
Ah, barbershop sa Berlin, sa likod ng police station. Alam mo yon? Oh. Sa'yo, sa'yo lahat yan. Oh, paano si misis? Wala pa rin. Oh, ito pa. Magdagdag pa. Oh, sige. Oh, ano yan?
area, sir.
Pedicure! Oh, <laughs> pedicure naman baga. Oh, oh, di ba? Pedicure. Oh, kung may pedicure, ang pedicure saan yan? Sa paa o sa kamay?
Kamay.
May, wala. Oh, ito na. Oh. Ay, wala na. <laughs> Wala na. Wala nang manicure. Pedicure na lahat ito. Oh. Nail cleaning. Oh, ito na lang, nail cleaning. Oh. May pedicure, nail cleaning, pwede yan. Oh. Ayos. Oh. Ano masabi mo?
Salamat.
Ha?
Maraming maraming salamat.
Sabihin mo, P N P, kakampi mo.
P P, kakampi ko.
Kakampi mo. <laughs> Kakampi niya daw eh. <laughs> Ah, sige. Ingat sa pag-drive, ha?
Ay, salamat.
Oh. Ayos, may pasalubong ka na sa pamilya mo. Ah, ingat, ingat, ingat. Ah, banat lang ng banat. Ah, para sa pamilya, kailangan magtrabaho. Ah, pero kailangan din magpahinga. No? Ah, sige. Ingat, good luck sa hanap buhay mo. Tama-tama, oh. Haba ng buhok mo. Ilang buwan na yan hindi nababawasan.
Trabaho. Mga ano na kaya, tatlong buwan.
Tatlong buwan na, oh. Tatlong buwan hindi pa nagpapagupit. Oh, mababawasan na yan. Mamaya, pwede mo na yan pagupit doon, ha? Ah, sige, ingat, ingat. Ay, may dagdag pa pala. Oh, sticker. Baka kalimutan natin sticker, oh. Oh. Kasi upload natin yan sa Facebook, ha?
Opo, sir.
Saka sa YouTube. Yan, oh. Team Katuwang Mo. Oh, saan natin ilagay?
Yan na, sir.
Andiyan na. Oh. Kalimutan pa natin yung sticker, eh. Oh, ayos. Oh, hanapin mo na lang. Hanapin mo na lang sa Facebook para mapanood mo. Ha? Oh. Hmm. Ayos. Oh, ingat. Ha? Oh, masaya ka ang uwi sa pamilya.